Anak, mag-aral ka mabuti. Wala akong papamana sa'yo kundi yan. At ikaw ang maghahango sa amin sa hirap. Di ba? Sinabi ng tatay mo, di ba? Ikaw ang maghahango sa hirap sa kanila. Ikaw naman, sinabi mo naman sa anak mo, ikaw maghahango sa amin sa hirap. Eh yung anak mo, paglaki niyan, sasabihin din niya sa anak niyan, ikaw mag-aahon sa amin sa hirap. Salin-salin lahi na yan, inaasa sa anak. Alam mo yung anak, pagod na pagod na eh. Kayo nasa tamang edad. Kayo nasa sitwasyon. Eh di kayo kumuha ng pangarap. Bata-bata ko pa eh. <laughs> Tama mali?
Tama.
Kayo may kakayahan ngayon. Sa mga nanonood ngayon, sa lahat ng mga nakaupo, kayo may kakayahan ngayon para kunin ang pangarap. Kayo may opportunity. Huwag nyo na hintayin yung anak nyo. Baka paglaki niyan, empleyado din niya, kagaya mo. O tindero din niya, kagaya ko. Eh wala rin mararating yan. Ba? Hindi naman masama mangarap. Pwedeng umasa. O, puno ka ng pag-asa. Pero in reality, ang hirap eh. Diba? Ang, ang taas ng fighting spirit mo. Ang anak ko, magiging successful yan. Matalino yan. Magaling sa arithmetic yan. Diba? Matalino yan. Muntik na maging first honor yan eh. Paano ko nasabi? Eh, tinawag ng first honor yung katabi. Muntik na eh. Diba? Ang anak ko, matalino, muntik na maging first honor. Tinawag yung katabi. So, kahit matalino yan, ang daming matatalino ngayon. Ang tanong, ano buhay? Empleyado, sino boss? Yung hindi nakagraduate. <laughs> Kaya wala na ganun-ganun yan. Napipredict ko yung anak ko, yayaman to. Ang talino eh. Paano nalaman? Tinago ko na yung pera ko, nalaman pa. <laughs> Mas, madiskarte to. Diba? Marami tayong mga hula, marami tayong mga expectations, wala naman nangyayari. Ang gawin mo guys, ikaw nasa sitwasyon ka ngayon, ikaw na lang gumawa ng pangarap mo.
Yes.
Nakakita ka ng opportunity, ay hindi aksidente yan. Pag nakakita ka ng opportunity, ibig sabihin, yan yung sagot sa dasal mo.
Yes.
Ang tagal mo na nagdarasal eh, tapos puro anak pinapasa mo. Hindi. Ikaw yung nasa sitwasyon, ikaw yung binibigyan ng opportunity, ikaw ang kukuha ng pangarap mo.
Yes.
Kasi ako, pwede ko sabihin sa anak ko, ikaw na lang mag-ahon sa hirap sa amin para hindi na ako magtitinda habang buhay. Pwede ko sabihin yon. Decision. Pag dinesisyonan ko sarili ko, na iasa sa anak ko. Pero hindi, nag-decide ako na hindi. Takot akong tumanda na ng lilimos.
Yes.
Nakita ko yung mga tiyuhin ko tumanda, umasa sa S S S. Ito matindi. Ha? Yung S S S na yon, kulang pa pang maintenance niya. Ihirap pa sa akin ng pera yon. Oh, tagtitinda lang ako siomay, uncle. Ano kikita? Kinikita mo, late-late lang eh. Sinanla yung A T M sa monumento. Sinamahan ko pa. Nung may sanla yung A T M, wala pa tatlong buwan, ubos yung pinagsanla. Isang taon siyang walang pera. Sabi ko, ako, perwisyuhin mo na naman ito eh. Alam ko na, tama, tama, tama nangyari. Three months pa lang, wala na siyang pera.
Sabi ko, ang ganda ng trabaho ng kabataan. Nag-abroad pa. Siya pa nga nagpapadala sa akin. Alam mo yung remote control na inaatras na gano'n, tapos may antena, gagawin, remote control. Eh, nung araw, pag kami nag-abroad, pag uwi niya, may dalang remote control yan. Lahat ng bata may remote control. Diba? Gaganon yun. Ay, nahulog sa kanal! Naranasan ko yan. Ang daming ginto ng tiyuhin ko. Dito, dito. Kuba na nga maglakad yan. Daming ginto eh. Bago umalis yan, nakita ang bunting na lahat ng alahas. Diba? <laughs> O, di ba? Ang daming chocolate niyan. Di ba? Kaya nga kami bungi lahat eh. Pag yung kapitbahay hindi binigyan ng chocolate, ay sama. Yan, nag-abroad lang, yumabang yan. Damot. Hindi nabigyan ng chocolate. Diba? Kasi nga, lifestyle eh. Pero hindi iniisip paano magpundar. Tingnan mo, pag tumanda ka nang wala kang pera, wala kang pundar, hihingi ka ng pera sa anak mo. Eh, paano yung anak mo, malaki na, may anak na rin po yan. <laughs> Diba? Tama, mali? Eh, kaya ka bang bigyan ng anak mo? Sasabihin mo na naman, eh, matalino yan, madiskarte yan, mag-a-abroad yan, yayaman yan. Ang dami nga nag-abroad, hindi nga mayaman. Ikaw nga nag-abroad, di ka nga yumaman. Tapos iaasa mo sa anak mo, baka sakali. Isusugal mo yung forty years, malay mo. Mga tao, malay mo, malay mo. After forty years, tapos wala nangyari sa'yo, hindi mo na pwedeng ulitin yung forty years. Eh, tumanda ka na, syempre, wala ka na rin ipin yan. Lord, walang nangyari sa buhay ko. Wala akong pera. Yung mga anak ko may kanya-kanyang buhay, kinakapos pa. Ako pa hihinga ng mga lintik, wala nga akong trabaho. Wala rin ako ng pundar. Sana nung araw, sumali ako sa Live Good. Diba? Ang daming opportunity nung nabubuhay ka. Ang daming opportunity nung malakas ka. Tapos nung mahina ka na, tsaka mo wini-wish na sana, ibalik niyo yung lakas ko. Yung nagkasakit, Lord, pagalingin niyo ako. Sisipagan ko. Guys, hindi lang ho pera ang pwedeng ibigay ng Live Good.
Yes.
Hindi lang pagiging wealthy, pagiging healthy ibibigay sa'yo.
Amen.
Ito na yung opportunity para yumaman ka, tapos tutulugan mo pa. Grab mo na, i-grab mo na guys. So siguro yun lang. Maraming salamat and to God be the glory.
Yan. So, thank you very much.